Eto mga idols, ang brand new retro style classic bike. Aba, kamukha to ng CB400 Super 4 at recently nilaunch to at nirelease dyan sa China Motor Show last month, September 2025. Mga idols, tignan natin ang bagong model na to at meron tayong nakikitang magandang balita para dito. Dahil kung maganda ang magiging feedback sa bagong model na to, iyan po ay ating pwedeng masilayan dito po sa Pilipinas at dadalhin niya ng isang distributor o brand na ating pong kakilala. Mga idols, etong bagong model na to ay kamukha talaga ng bago din na nilaunch ng Honda, ang CB500F. At ang tawag nga nila dito ay ZX500F version. Mga idols, yung kanyang pinaka-front headlight design, classic style, retro at modern. At syempre, pagdating sa likuran, kamukha din talaga to or kahawig ng design ng Super 4 mga idol. Ano? Syempre pa, pagdating sa kanyang pinakatangke, yun yung signature style, yung iconic style ng isang pinaka CB400. Mga idols, ito po, meron silang mga binago dito pagdating sa kanyang parts, especially sa kanyang ginamit na frame, suspension, at iba pa. So pagdating sa kanyang engine type, yan po ay may total displacement 470cc, inline 4, 16 valves, double overhead camshaft, fuel injected, at 6-speed manual transmission na may max power na 75 horsepower at maximum torque o arangkada na 48 Newton meters. Kaya daw nitong mag-top speed hanggang 205 km per hour. Aba mga idol, pag ganito ang dala mong motor, dapat mga nasa 60 to 70 kph ka lang dahil takbong pogi lang tayo dito. Ang frame nito ay gumamit ng aluminum twin spar, hindi siya katulad ng CB400 na cradle type. And mga idols, ang kanyang suspension ay inverted forks na. Hindi katulad ng CB400 na telescopic. Ano? So marami silang mga binago dito at sa likuran naman, yan po ay naka monoshock via swing arm. So meaning pagdating sa kanyang suspension sa likuran, katulad ng CB400 na yan naman po ay naka dual shock absorber. Tatlong kulay ang ating pagpipilian dito. Meron tayong white, red color, at color black. Aba, napakastig nitong black color, ano? Parang yan ang kursonada ko pag yan ay nilabas sa Pilipinas. And for sure mga idols, yung mga solid na mga follower at may gusto ng ganitong klaseng motor, abay talagang mapapabilib ka dahil ang kanyang front brake naka dual disc 4 piston caliper at equipped ng ABS. Sa likod din, single disc 1 piston caliper with ABS at equipped din ito ng TCS for added safety. Mayroon na siyang traction control system mga idol, kaya napakaganda talaga. And yung kanyang mga other specs and features gaya nitong ating pinaka wheels, no? Yung tire niya sa harapan, 120/70 by 17 inch. Sa likod naman, 180/55 by 17 inch. Talagang makapal yung likod na. At ang ginamit nilang Tire na brand ay CST. So yan po ay China brand mga idol. Pagdating naman sa dimension, ang kanyang wheelbase sa sukat, 1,395 mm mga idols. So may kalakihan talaga to. At yan po ay may total na bigat, dry weight, wala pang gas, 165 kilograms. At para naman po sa kanyang pinaka-fuel capacity, 15.5 liters yung kanyang tangke. So marami na rin tayo may kakargang gas dyan na merong average or fuel consumption na merong 18 km per liter. Pero siyempre kung tayo mawalwal, ano, baka nasa 16 lang yan or 15. Mga idols, dahil yan po ay inline 4 yung makina nito. And the best thing dyan mga idols, yung kanyang side mirror. Napansin nyo, naka-chrome na siya. Kapareho siya ng CB1000EX eh, yung pinaka-design niya. At siyempre naka-chrome na, hindi mo na kailangang palitan. So meron na siyang ready or accessorized din na kanyang mirror mga idols. Ano. Talaga maporma. Yung pinaka-kanyang panel, yan po ay analog. Talagang naging classic talaga ang kanyang design. At siyempre, pagdating sa kanyang headlight, modern na, no? So round yan, headlight natin at LED ang nilagay nila dyan. Sa bandang baba naman niya, makikita mo yung kanyang busina mga idols. Sa taillight naman, LED rin ang ating pinaka taillight at yung mga signal light natin. So dito naging modern na yung pinaka-specs natin sa bagong 500F na to. So dito naman sa ating pinakaupuan, yan po ay single seat. Pwede rin tayo magsama ng ating passenger. At ang kanyang seat height ay may sukat na 795 mm. So sa ganyang height mga idol, kung ako 5'6", abot na abot po natin yan. Kasi nga yung 800 or 820 mm eh, konting tiptoe lang tayo doon. Overall mga idols, anong masasabi nyo sa gantong design? Yung kanyang paint finish, ibang klase din, ano, glossy at maganda rin yung pagkaka-quality niya. So overall mga idols, para sa akin, eh, talagang papatok to once na dinala to sa Pilipinas ng ating kilalang brand na yan. So sana nga mauna na silang magdala, no? Dahil sigurado ako mas mura or mas affordable na magiging presyo na to. Yan po ay 500cc na inline 4. So meaning makikita natin ang presyuhan nito nasa 370 up or 400K. Pero para sa akin, kung yan po ay pumatak ng almost 390, 380, aba super sulit na yan dahil inline 4 yan, classic looks, at makikita naman natin pag mga Japanese brand. Ang inline 4 nila na 650cc, merong halaga ng 500,000 plus ano. So ito naman makita natin 300 plus, eh talagang para sa akin reasonable na ang price nito mga idol. So tingin nyo mga idols, mag-leave kayo ng comment sa ating video kung ang presyo nito nasa 400,000 or 380 to 390. Kayo po ba ay bibili nito? Let me know, mag-leave kayo ng comment. Mga idols, meron din siyang kakambal, meaning kaparehong makina, 500cc inline 4 at sports bike naman ang category niya. So ito po, ang tawag nila dito ay ZXJC 500RR. Ito mga idols, meron siyang color white, color red at color black din. At itong model na to mga idols, ayan po, kung titignan nyo po yung kanyang design, malaki yung pagkakahawig niya sa Cove 450 RR. Bakit kamo natin nasabi yon? Dahil po ang ZX Moto, ang bagong brand or model na yan, ay dating co-founder ng Cove Motorcycle. Siya po ay tumiwalag at nagtatag ng kanyang sariling motorcycle company ngayong 2024. At ito nga po ang kanilang mga first model na nirelease nila dito sa China Motor Show mga idol. At meron pa silang isang sports bike na bagong release din na 800cc. Yun nga po ang 820 RR. Aba mga idol, pag ito sana ay dinala ng ating kilalang distributor din ng motorsiklo sa Pilipinas, sana sama na rin at isama at sabay na rin itong ano na to, 500cc na to, ano, para dalawa yung kanilang bagong model na inline 4. O di ba mga idols, napakalupit niyan. Isang sports bike 500 RR at isang retro classic style 500F naman or Super 4 design. Iyan po ang ating bibigay sa inyong update later on. So tingnan nyo po, magmasdan nyo tong ating 500 RR. Napakaastig niya, di ba? Yung front headlight niya, malaki talaga yung resemblance or pagkakahawig sa Cove 450 RR. Dahil ito ngang may-ari na to ng ZX Moto ay dating Cove owner. Pati yung kanilang logo, no, letter Z, no. So yan po mga idol, dual disc din ang kanyang front brake, 500cc rin to, inline 4, 6-speed manual transmission, at meron din itong ABS and traction control, TFT rin ang kanyang display. At yan din po ay napakaganda rin ang kanyang pinakaupuan, ano. Siyempre yan din po ay merong inverted forks sa front suspension at naka-monoshock naman sa likuran. So mga idol, stay tuned sa ating channel. And once na dinala to sa atin sa Pilipinas, i-update natin kagad kayo at magkakaroon kayo ng first expressway legal 500cc inline 4 big bikes na affordable, nasa 300,000 plus lang ang presyo at loaded din sa modern features, ano. Well, very good to kasi nga meron na tayong choice na makabili ng isang big bike na modern at syempre mura. Kasi kung hintay natin sa mga Japanese brand, aba talagang sobrang mahal, di ba? Pero ito nga, welcome to para sa atin kasi nga meron tayong pagpipilian na iba na mas mura, no? At kung marami po mag-request ito at marami po ang manood nitong ating video at marami din ang magkagusto at maghihintay na bibili nito. Ayan mga idols, sasabihin ko sa inyo, Eh talagang pupersahin na natin ang distributor na yan para makakuha na tayo nito at makabili na itong bagong inline 4 na to. Dahil siyempre sa kanila kasi iniisip nila yung magiging presyuhan kung tatangkilikin ba sa market. So mga idol, stay tuned sa ating next update para dito sa model na to.